Hello guys! Hello mga ka-super kasari, ka-super fresh, ka-super ganda. So may nagtatanong sa akin kasi ngayon nga, marami talagang nag naninibago sa akin no na, "Madam, bakit ang kinis na ng face mo?" Sabi ko nga, baka cellphone lang yan. Oo, filter, alam na this. Pero itong video natin ngayon ay wala tong filter ha. Inalis ko yung filter kasi sa setting ng camera naka-natural. So ito, ninan ko na siya, none. So ayan yung ating face na natural talaga. Yan o. Mm. Yan. Mm. Wala tayong, wala din tayong, ano dito, light light. Wala. Ayan, natural. Ayan lang, ilaw lang. Yan. Di ba? Makikita nyo may mga marks, melasma. Yan, meron pa tayong mga melasma. Pero compare before, ang laki na rin ng pinagbago ng aking face, no? Kasi before talaga, visible yung melasma ko dito. Eh. Talaga dito, patsi-patsi. Pero ngayon, nagla-light na. Siyempre, dahil nagtitake tayo ng mga collagen, glutathione, at tinatanong nila kung ano ina-apply ko sa mukha ko. So before, nagta-try-try ako, pero lagi talaga ako nagkaka-breakout. Lagi ako, kahit anong try ko, nagkaka-pimples pa rin ako. Yun talagang problema. Pag nagka-pimples ka kasi, pag na-dry na yung pimples, magkaka-dark spot, mga ganun, yan. So ngayon, ito yung aking nilalagay sa aking face. I-share ko na sa inyo. Oo. So tingin ko, ito din yung nagpa-light ng aking mga melasma-melasma dito. Ulitin ko, wala tong filter ha. Uh, iba yung, syempre, yung, ano naman setting naman natin sa camera pag nagvi-video ko, naka-natural lang yun. So wala na akong inaano doon. Kung ano yung binili ko, gano'n na lang yung camera, no, naka-natural. Maganda lang <laughs> siguro talaga yung camera ng cellphone, no? Kaya inalis ko nga, ninan ko na siya. So ito, share ko ito sa'yo. Ito yung aking ginagamit. Siguro mga more than a month ko na siya ginagamit. Ayan na nga, paubos na nga siya. Maliit lang. Ayan oh. Kunti na lang yung laman, oh. Kunti na lang. So ito ano lang to, murang-mura lang to, one eighty. Tapos matata- magagamit mo ng, depende na lang kung matipid ka gumamit. Kaya naman nagustuhan ko tong S C D Peeling Lotion, Peeling Skin Lotion na ito kasi isang lagayan lang, wala nang seremonyas. Di ba pag nag-rejuve, ang daming may toner, may ano. Ito lang, isa lang. Hilamos ka lang. Yung ginagamit ko ng sabon, yung niacinamide na nakaka-light din ng face. Oo, yan. Di ba? Dati talagang visible yung aking melasma. Oh, di ba? Pero ngayon, dahil dito, nag-light na. Siyempre, hindi naman ganun kabilis mawala talaga ang melasma. So, ano yan, <laughs> take time yan, oo. Kaya sasamahan mo ng pag-inom ng mga vitamin C, collagen, glutathione, mga ganyan, no? Pampa-fresh, pampa-blooming. Pero ito, ang nagustuhan ko to, parang nahiyang ako dito kasi nung trinay ko to, parang three days, nagbabalat talaga siya. Kasi yung mga tinatry kong mga rejuve, yung mga ano lang na ma-rejuve, hindi na ako nagpipil. Hindi na talaga ako. Siguro dahil sa aging na rin. Dati nga, di ba, noon naman, Maxi-Peel lang yung ginagamit. Pero ngayon, hindi na tumatalab sa akin yan, mga yan. Pero ito, talaga nagbalat ako. At ang kagandahan nga nito, isang apply ka lang, wala na masyadong seremonyas. At, di ba, pag mga rejuve, toner, tapos may pang night cream, ito isa lang. Tapos after two days, magbabalat ka na talaga. At saka, ang nagustuhan ko pa dito, walang hapde. Promise. So, available to sa Rosejam online shop, ha.
Ngayon ko nga lang 'to shinare. O, kasi nga may nagtatanong kasi nga naano nila sa mukha ko na parang nawala daw yung aking mga itim-itim sa mukha. Yung mga dark spot, andyan pa rin, pa rin siya, pero konti na lang, nag-light talaga. Oo. Sabi ko sa inyo, o di ba? O dito. Alam ko dito dati, oh. Pag, at saka hindi na ako nagka-pimples. Nagkaka-pimples na lang ako pag reregla, ayan oh, may isa. Pero ang bilis siya mag-fade. Ayan, dark spot na lang siya. Ano na lang, marks na lang. Mark na lang siya. Um. Pero dito dati, hindi talaga ako nawawala ng pimples. Pero dito, dahil sa ginamit tong S C D Peeling Skin Lotion na to, alam nyo ba, namimili kasi ako ano yung, ang dami kong tinitindang beauty products, di ba? So, nag-try na ako ng Brilliant. Yung Brilliant, okay naman, kaso medyo matapang at mahapdi lang talaga. So, sabi ko, ano pa kaya? Yung ibang mga light na Rejuve, walang, hindi nagpipil. Yung mukha ko, hindi nagpipil talaga, hindi nag-exfoliate, hindi namamalat. So, dito, ang ganda lang ng effect. Tsaka, no hassle. Pag halimbawa gabi, antok na antok ka na, hilamos ka na, maglagay ka nito, ganyan lang. Wala na masyadong chiburitche. Kaya I like it na. At saka pwede to dito sa leeg, pag in-apply mo, ay talaga mamamalat. Dito sa siko, ayan, sa siko. Tapos di, uh, siko, tapos dito ko, mga ganyan, yung mga maiitim na parte, sa tuhod. Pero light, kunti lang ang iaano nyo nito ha. Kunti lang, as in kunti lang talaga. Kunti lang kasi, sa kunti lang, wag masyado marami. Siguro dahil hindi ako nahapdihan, dahil kunti lang. Isang ano lang, ganyan lang oh. Parang pea size lang, ganun. Oh, ayan, tagal nga maubos. May nag-order dito sa akin, kaya pala mabenta sa, sa Rosejam Online Shop. Yung malaki pa, ha? Yung malaki nasa three fifty ata yun. Ito kasi one eighty. Ito lang yung trinay ko, maliit. Ayan, so, gusto ko na to. Pero, ngayon kasi dahil nga nag-peel na siya, hindi ko na siya everyday. After, ano na, every other day, o minsan naman, after three days ako nag-ano. Pag namalat na ako, hindi ko na siya nilalagay. After three days ulit, ganon. O, diba? O, sino yung mga nakasubaybay sa akin na before, nakita talaga nila, melasma ko, mga yung pimples. So, ngayon, ito na talaga. Wala nang filter yan. O. Mm, diba? Pwede nang hindi mag-filter. Oo. Pero syempre, sasamahan nyo rin yung mga iniinom natin na pampa-fresh, yung ating mga collagen, glutathione, vitamin C. Syempre, nakakatulong din yon. Oo, kasi nga, from within naman. Mas maganda din kasi nagdi-drink ka ng mga ganon kasi galing sa lab-, loob, lalabas, makikita sa face. Ganon. Oo. Tsaka yung aking mga ina-apply, wala na akong foundation. Ito lang, mga sunscreen lang. Sunscreen, mga tinted, ganon lang. Tsaka lip tint, ganon lang. O, diba? O, o. O, ayan, B. O, dito sa ilaw, tapat natin. O, ayan, ayan, o. O. Meron pa nga, ayan, o, kasi nag, nagregla ako, ayan, o. Ayan, mm, mm. Oh, wow. O, diba? Mm, dito, o. O, diba? Mm. Picture natin. O, diba? Yan. Ay. <laughs> Kaya, order na kayo nito. O, try nyo lang. Yung mga milasmahin. Kasi, aging na tayo eh. Talaga hindi na mawawala yung mga milamelasma sa ating mukha, no? Mga pikas-pikas na yan. Kaya, ano ko to? Ah, sinasuggestive, mm, recommended. Nak natin. <laughs> Recommended. Recommended ko to. Oo. At saka, Basta okay talaga siya. Is, kaya pala nung nagtatanong-tanong ako dun sa maganda yung ano, anong ginagamit dun? S C D peeling lotion lang, ganyan. Sabi ko, talaga ang ganda kasi ng face niya. Tapos yun nga, takot pa nga ako mag-try kasi ayoko nga mag-try-try ng mga product kasi la-, dami na tinry, nagkaka-pimples, nagkaka-breakout pa rin ako. Oh, ayan. So ito, ang ganda siya. Kaya oh, paubos na siya. Kunti na lang. Yan. Okay? Ah, kung gusto nyo lang, check out nyo lang sa ating shop. Okay? May malaki, may maliit. Try nyo lang. Gusto nyo, maliit lang muna. Okay? Kayo na bahala. Malaki naman kayo, di ba? Okay, bye-bye.